Happy Bike Dry Chain Lube. Try natin. Nandito yung instruction kung paano gamitin. Yan o, nakalagay. Shake well. Apply on chain. Ano yan? Wipe.
Wipe off excess.
Yan. Let dry.
Tas let it dry.
Try natin apply sa chain.
Ayan. Ipapadry pa pala siya, no?
Oo. Yan. Ginanyan ko na. Para mas mabisa siya.
Eh di pag ginagamit siya, no, natutuyo siya. Hindi siya mabasa-basa yung kadena.
Yes. Hindi siya magdudumi agad. Hindi ko na nga pinunasan, no, kasi dry naman siya.
Oo.
Parang goods na rin siya. So, tatry natin siya sa crankflip.
Ayan, oh.
Ayan na.
Yun, oh.
Sapa, sapa. Ang masasabi ko dun sa Happy Bike Dry Chain Lube, napakabisa niya, maganda. Smooth yung ano, yung function ng ano, ng kadena.
Oo nga, no. Ang lambot, ah.
Napakaganda, smooth. Mas maganda yung naging ikot ng kadena.
Ayan.
Goods na goods para sa akin.
Alright.
Maraming salamat sa Happy Bike sa pagbigay niyo ng dry chain lube at iba pang product.
Try din natin sa mga ibang biker dito.
Try din natin sa ibang biker.
Tara.
Happy Bike Dry Chain Lube.
Isalin? <laughs>
Ipapatry natin siya sa ibang rider.
Madulas kaya to?
Yan, sige, subukan mo lang, boss. Kung anong masasabi mo diyan. 'Yon.
Wow.
<laughs> Anong masasabi mo diyan sa ano, sa <laughs> dry chain lube ng Happy Bike?
Grabe, smooth. Pwede lagay sa